Kahirapan ay isang problema sa hinaharap ng ating bansa. Nandito ako ngayon sa isang tambayan ng mga kabataan kung saan sila ay nagkakasiyahan.
One, two. Nakalimot ka na ba sa dagat ng basura? Nagpasko ka na ba sa gitna ng kalsada?
Yan ang tanong namin. Tunay na ba isa sa amin?
Yeah!
Kailangan mo na ba
Pag-aaral ka niya.
Tutulungan tayo
para magkatrabaho. Magkabahay tayo. Si Villar ang tunay na mahirap. Si Villar ang tunay na may malasakit. Si Villar ang may kakayanan at gumawa ng sariling pangalan. Si Manny Villar ang magtatapos ng ating kahirapan. Yeah!
Wow! Ang ganda naman ng kanta nyo. Pwede ba ako magtanong?
Oh, sure.
Okay. Ano bang ideya niyo tungkol sa poverty?
Poverty. Actually, poverty is one of the biggest and serious problem of the country. And one of the main reason why people suffer. That's all. Thank you.
Ikaw naman, anong ideya mo sa poverty?
Poverty? Isang malaking sanhi ng kahirapan? Ewan ko. Tapos lang.
Poverty is not a hindrance for us, so we need to strive hard so that poverty will be eliminated.
Wow!
Yeah!
Nosebleed ako doon!
Ako si Cheska Hostalero mula dito sa Tambayan ng mga Kabataan. Ito, ay, alam ko, dali lang.